Totoo daw po talaga. Eto, nabasa lang natin itong article na ito. Um, Committee on Appropriations Chairperson and Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co says that he will conduct an investigation on the alleged fifty-one billion allocation to Davao City Representative Paolo Duterte's district during his father's term. Ang laki, no? fifty-one billion. fifty-one billion. Kaya daw naging pinakamalinis, pinakamaunlad na syudad ang Davao City. Yun ba? <laughs> Eh makikita nyo kahit yung City Hall lang, eh lumang-luma na, di ba? Baka naman ay eto daw pinambayad doon sa mga ghost employee. Okay, dahil hindi malayo na hanggang ngayon, na andyan pa rin yung mga ghost <laughs> employee. Wala pa akong hawak na dokumento, pero pinapahanap ko na po ito. Itong fifty-one billion, mukhang totoo po yan. O, di ba? Matapang. Bakit matapang ang isang tao na ang babanggain ay ang mga Duterte? Dahil naniniwala siya na, na totoo yung kanyang ipinaglalaban. Totoo yung gusto niyang paimbestigahan. Kaya tumatapang. Mantakin niyo ha, babanggain ang mga Duterte at aakusahan ng ganito kalaki kuno na allocation, fifty-one billion sa panahon ni um, Rodrigo Duterte or ni Digong. Anong sabi ng mga netizens? Hindi naman daw nakakapagtaka yung ganito. Mukhang totoo. Hindi talaga bago, hindi nakakapagtaka na andyan at uh, hindi pwedeng bitawan ng mga Duterte ang Davao at gustong gustong ipagpatuloy din ang pamumuno sa buong bansa dahil sa or ano ang pinakamalaking kadahilanan, manatili sa power, at kung nasa power ka hanggang hanggat gusto mo, kaya mong gawin lahat. Ano ba yung lahat na kayang gawin nila? Lahat-lahat eh. Kabutihan, kokonte. Kabulastugan at kademonyuhan, napakarami daw. Anyway, eto, di naman daw nakakapagtaka. Uh, yung pamilyang yan, ang lalaki ng confidential funds nila. Imagine, imagine, Davao meron sariling confidential funds. Yon. Anyway, tapos walang <laughs> silbi daw. <laughs> Okay? Pero wag kayo ah, mukhang hindi pa rin patitinag ang mga taga-Davao sa kanilang pagsamba sa mga Duterte. Sige, bahala kayo. Nasa sa inyo naman yan eh. Kung patuloy kayong magmamaang-maangan at magpapauto sa mga Duterte, kayo rin po ang kawawa. Daming naibulsa ng pamilyang yan, sabi ng isang netizen. Mhm, ayun. At napakarami pa po na, na mga komento na kung na naman ay hindi ito bago, hindi na nakakagulat. Yan ang imahe na iiwan ng mga Duterte. Mm, good luck.